Isang umaga, tapos na nga pala mag-ayos si Kappa Girl ay papasok na nga pala siya sa school.
Tito Dugs, pumasok na ako sa school.
Ah, okay, Kappa Girl. Anong gusto mo? Ihatid ba kita o magko-commute ka na lang?
Alam mo, Tito Dugs, bili mo na lang ako ng bike para hindi na tayo gumastos para sa pamasahe.
Bike? Marunong ka ba mag-bike?
Oo, Tito Dugs.
Anong bike ang gusto mo?
Eto, Tito Dugs, oh. Ganitong bike ang gusto ko. Pag binili mo ako nitong bike, makakatipid na tayo sa pamasahe. Magiging honor pa ako.
Dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl, at para naman to sa pag-aaral niya at para makatipid, binili ko siya ng bike. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
Okay, so mga kadugyot, eto na ang bike na binibili sa akin ni Kappa Girl. So mga kadugyot, tara ngayon, buuin na natin para masakyan na ni Kappa Girl papuntang school.
Eto nga, binuksan ko at inalis ko na sa plastic isa-isa para makita ko nga pala lahat-lahat. At eto nga pala lahat ng parts, medyo konti lang naman. Sobrang dali at sobrang basic lang naman ito buuin. Ipapasok lang sa mga butas, sisikipan at lalagyan ng tornilyo para hindi matanggal. Kinabit ko na yung cambio at yung upuan. Pero nang kadali, eto nga, nabuo ko na. Grabe, sobrang nakakatawa, sobrang cute nga pala nitong bike ni Kappa Girl.
Tito Dugs, yan na ba yung bike ko?
Oo, Kappa Girl, ito na yung bike na binili ko para sa'yo, para meron ka ng gamit papuntang school.
Okay, Tito Dugs. Akin na yan. Magpo-practice na ako.
Bago ko nga pala hayaan magbike si Kappa Girl, ay pinapapractice ko muna siya. Inaalalayan ko nga pala muna siya para matuto siya mag-balance. Para sa first timer na si Kappa Girl, para sa akin ay magaling siya. Hindi siya pagewang-gewang at tingin ko magaling si Kappa Girl mag-drive.
Tito Dugs, oh, di ba marunong na ako mag-bike? Okay, Tito Dugs, papasok ako sa school. Magbabike na ako mag-isa. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat. Bye ka na. Ride safe, Kappa Girl. Kahapon nga pala, nagpunta kami ng SM. Honor kasi yung pamangkin ko, kaya nagyakag siya kumain sa Mang Inasal. Ang gusto nga pala niya ay PM1. Ang gusto ko naman ay PM2. Nakatatlong rice nga ako at busog na busog ako. Kaya pag uwi namin, talaga nakatulog agad ako.
Bale guys, nagpunta rin pala kami sa Mang Inasal. Alam niyo ba guys kung nakakailan akong kanin doon? 13! Kayo ba guys, kaya niyo ba yung ginagawa ko? Napakasarap kasi ng kanilang chicken. Tara!
Ako naman, yung experience ko, kumain ako sa Mang Inasal, kasama ko ang aking jowa. Kaso, ang problema, wala kami nakitang pork. Puro chicken. Tataka ako sa Mang Inasal, bakit wala silang pork? Pero pinaka-favorite ko, yung pansit palabok. Kaya sobrang favorite yun at napakasarap talaga. Kaya susunod na Mang Inasal kami, kakainin ko na lang palabok.
Alam niyo ba, nung umorder kami sa Mang Inasal, nakilala akong vlogger. Ang sabi nung cashier, "Huwag niyo na pong bayaran yan." Hindi ako makapaniwala na huwag ko na daw bayaran. Pero syempre dahil mabait ako, ekspresyon ako sa kabataan, binayaran ko pa rin.
Bale guys, nakakita rin ako ng vlogger. Di ko nga alam kung sinong mas sikat sa amin. Ako ba o siya? Di ko nga ina-expect guys na siya pala magbabayad ng kinain namin buong pamilya. Diba? Nakakatuwa.
Ito pa experience ko sa Mang Inasal. Kumakain ako doon na nakakamay. Kasi masarap talagang kumain sa Mang Inasal habang nakakamay. At syempre, ang sarap ng mga sauce nila doon. Kaya kung ako sa inyo, kumain kayo ng nakakamay at meron naman doon hugasan at mga sanitizer.
Kaya naman pagkapasok namin sa Mang Inasal, umorder na rin agad ako. Nakita ko nga yung manager, parang galit sa amin.
Okay, one, two, three.
Ikaw muna, ako na una.
Hindi, ulitin natin.
Sige, sige.
One, two, three, go.